Okay, so guys, ayaw niya nang umikot. Sira na siya, nasira siya. Ayan, tataka ko wala nang bula. Ngayon, ang ginawa madali lang naman siya i-set up. Bale yan, babasain mo lang yan. Yan, kumbaga, sigurado ako nakakita ka na yan at alam mo na yan kung paano gamitin. Tapos, ididikit mo lang siya dun sa likod. Ididikit mo siyang maigi. Siguraduhin mo na dikit na dikit para hindi mahulog sa loob ng drum yung mini washing machine. Ngayon, kapag nakasigurado ka na na nakadikit na siya, ipapasok mo na siya sa loob at ididikit mo naman siya sa kabilang side, ididikit mo naman siya doon sa drum o kaya ay sa timba. Kailangan kapit na kapit para hindi siya mahulog. Nakalimutan ko patanggalin yung tali. Pero buti lang at madali lang naman, hindi siya problema. Ngayon, ang isa pa ay USB cord siya. So, kailangan natin ng ulo ng cellphone, yung pang-charge sa cellphone. Ayan, nilagay ko muna sa cellphone ko. Tapos, saka ko inilagay yung sa USB. Ngayon, ang ginagawa ko kasi, pag ginagawa ko siya, hindi ko siya sinasaksak agad kasi para iwas disgrasya ba. Kaso ayan, nung sinaksak ko, ayan yung nangyari. So, mali ang direksyon. Mali. So, kailangan ko pa siyang ilubog pa sa mas malalim. Kasi tumitilampon yung tubig. So, parang hindi siya washing machine. Naging fountain siya. Medyo mahirap siya tanggalin kasi kapit na kapit talaga siya eh. Kasi basa eh. Kaya ang ginawa ko, medyo nilubog ko lang ng konti. Yung sa tipong walang nakalitaw. As in yung nakalubog talaga siya. Tapos ididikit ko ulit ng maigi. Ayan. Kaya ngayon, sa aking pangalawang attempt, sinaksak ko at pinindot ko. Ayun. Okay na siya. So, wala nang tumitilampon na tubig at siguradong umiikot lang ang tubig diyan lang sa drum. Sa totoo lang, ang mahalaga lang naman kasi talaga is yung gumagalaw yung tubig. Nang dahil sa friction, inertia na tinatawag, the constant movements of the water, yan ang makakatulong para luminis ang damit, para lumambot ang mga duming nakakapit sa t-shirt. Kaya tinignan ko, okay naman siya, bumubula na siya.
Okay naman siya eh. Ang saya-saya ko na. Ayan, hanggang sa nung chinek up ko siya, nakita mo nagbabago na yung tubig. So, ibig sabihin, nakakalinis talaga siya. At nakikita natin gumagalaw yung
A few moments later.
Okay, so guys, ayaw niya nang umikot. Sira na siya, nasira siya. Ayan o. Nakailaw naman, nakasaksak siya. Ayan o, ayaw niya nang umikot. Bakit? Kasi ito. Tanggalin ko saksakan para kasi makuryente ako. Ang nangyari kasi, ito kaninang sando na to, nakita ko kasi wala nang bula. Pero nagulat ako, itong sando na to is may sinulid at nakapulupot to sa kanya. Nakapulupot sa kanya dito, sa ano, ganyan. So ginawa ko, tinanggal ko, hiniwalay ko, ayan na. Nagtataka ko wala nang bula. Ngayon, ang ginawa ko, pinatay ko, tapos sinaksak ko ulit, at ayaw niya nang umikot. So guys, hindi ko alam kung isolated cases ba to o kasi base sa pag, ano, hindi siya effective. Kasi nasira siya agad eh. Hindi siya effective. So, di ba, 100 plus lang naman yan, kaya okay lang.